Bigyan kalam po ng konting komento etong balita na naman ito ng SMNI. Ito po ay tungkol di umano sa paglusob. Yun yung term nila eh. Nilusob daw uh, ng mga PNP at syempre ng CIDG yung mga uh, compound na itong sikibuloy. Limang compound ang nilusob doon sa tinatawag na Glory Mountain. Yun. Binulabog daw. Nila, yung mga naan doon, yung mga nagdarasal doon, mababait daw ng mga tao yon madasalin daw yung mga naan doon, yun naman pala eh. Sana yung pagiging madasalin nyo ay nag-transform din kayo bilang mga tao na marunong kumilates, marunong mag-discern kung ano yung tama at kung ano yung mali. Pero hindi eh. Um, yung pagiging madasalin nyo, yung tipong lalo kayong naging uto-uto, ay di ba mas masaklap yun? Yun yung term na ginamit, binulabog daw. Knowing SMI kung paano magbalita kasi, di ba? Uh, binigla daw dahil madaling araw daw nilusob Hindi naman talaga Lusob ang dating, ano? Pero yun nga ang uh, gustong ipahiwatig na itong SM na kuno nga ay nilusob at binulabog yung mga taong nagdarasal. Talaga lang, parang taliwas naman sa pahayag noong noong executive secretary nga ni Kibuloy na medyo tapang-tapangan sa kanyang mga sa kanyang form, sa kanyang mga statement, di ba? Marami pong nilalabas ng statement ngayon, yung executive secretary na yon at nakikita nga natin na medyo tapang-tapangan. Hindi ko makalimutan yung sinabi niya. Sabi kasi niya, nakahanda daw sila inaasahan na daw nila yung pagdating ng CIDG and PNP SAF. Nakahanda daw. <laughs> inaasahan. Tapos sasabihin sabihin binulabog. O di, yun na nga. Mukhang alam nila na parating ang PNP at ang CIDG. Kaya ayan, lalong, lalo sigurong uh, tinipon. Tinipon nila yung mga miyembro. Parang nga depends sa handaw yung tinatawag nilang Glory Mountain. Sa tingin ko ah, sa tingin ko na andyan lang si Kibuloy. You see, hindi naman talaga halog-hog na uh, raid type ang ginawa. Talagang pinakita lang, mahinaho naman yung mga kapulisan. Marami, totoo. Ay wala naman ata sa, sa batas natin na ah, uh, bawal yung ganong karami. Hindi daw, hindi naman, di ba yung pahayag na no, si Digong na kuno ay no, excessive uh, force? ang ginamit, mukhang wala namang puwersa, wala namang aksyon na ginawa ang PNP. Sadya lamang na maraming, or nagdala talaga ng puwersa ang PNP at CIDG dahil nga doon sa pagbabanta kamakailan ni Kibuloy, nadadanak daw muna ang dugo bago siya mahuli. Marami rin ipinagmayabang na kunong ay grupo nga ng mga armado na tinatawag o sinasabing private army na itong si Kibuloy na lumaban at magpakamatay para sa kanya. Kaya ganyan po ang ginawa ng PNP at ng CIDG. Naghanda rin po sila. Okay. So tingin ko talaga na andyan lang si Kibuloy. Baka may mga tunnels dyan. So etong mga kuno ay naghanda ng mga taga-suporta niya. So tingin ko ay dapat talagang kasuhan din ng tinatawag na obstruction of justice. Ano ho? Tama naman yung ginawa ng ng PNP at ng SAF. Walang problema don. Uh, Pugante ang hinahanap at walang problema kung sila ay um, sapilitan na pumasok. Yung dami, I don't think yun din ay problema dahil wala naman sa batas kung um, kung ilan dapat ang ang arresting officer. Anyway, good luck, good luck doon sa kuno ay mga kahampun nike boloy na binulabog. <laughs> binulabog pero nakahanda ang mga let's say. Good luck.